Masarap na maasim-asim. Yan. Sarap ulam. Pinangat sa kamatis. Isang recipe na gagawin natin para sa ating isdang salmonete. Meron na tayong nilagay na kamatis. At i-arrange natin ang ating isdang salmonete dito. Isa sa pamamaraan ng pagluluto ng madalian. Dahil sa ilagay lang natin dyan lahat ng mga sangkap at ingredients pagkatapos pakuluan. Sabayan niyo ako sa mga iba't ibang sangkap na ating i-add on dito. So, meron na tayo dyan kamatis at ang ating isdang salmonete na ito. Next na ilagay natin ang ating onion. Kamatis ulit. Ginger. Garlic. Sili. Ayan. Black pepper. Asin. Suka. At isang basong tubig. Yan, pakuluan lang natin yan hanggang sa maluto at madurog ang ating kamatis dyan. Ang bango. Bango ng buong bahay natin, pinangat na salmonete ng ating niluluto. Kasarap naman. Yan. Sige, patuloy pa natin yan pakuluan hanggang sa madurog lahat yung ating kamatis. Yan kasi ang pinaka main purpose natin. Kukuha tayo ng maasim na taste galing sa ating kamatis. Ang sarap. Hanap.
Dagdagan natin ng konting asin. Diba? Napakasimple lang ang ating ginawa. Kay sarap. Dito na tayo mag-e-end. Naibahagi natin sa inyo ang aking pamamaraan kung paano natin lutuin ang isdang salmonite sa kamatis. Masarap na maasim-asim. Yan. Sarap ulam.